Hello! Kamusta sa inyong lahat? Ako nga po pala si Fresh Nicole J. Daria. Welcome po sa aking munting vlog. Halina't ihanda ang ating isipan, tainga at mga mata sa ating panonood. Ngayon po, ang pag-uusapan natin ay ang aking pagsusuri sa pinanood kong isang programang pantelebisyon na dokumentaryo na pinamagatang Bawat Patak ng Ulan. Dokumentaryo ni Raffy Tima na inilabas noong Hulyo uno, dalawampu't labing siyam sa programang Eyewitness na mapapanood sa istasyon ng G M A seven. Ang una po sa aking pagsusuri ay ang paksang tinalakay sa dokumentaryong Bawat Patak ng Ulan. Ang tinatalakay dito ay ang di sapat na imbak na tubig ng mga taong tiga Sitangkai. Kahit sila ay nakatungtong o nakatira sa ibabaw ng dagat ay wala silang mapagkukunan ng malinis na tubig. Kaya ang iba sa kanila ay umaasa sa ulan para lang may mainom na tubig. Kaya minsan ay naghihintay sila ng pagpatak ng ulan kung saan meron silang improvised na alulod at doon dadaloy ang bawat patak ng ulan na nagmula sa kanilang bubong. Ito ay, ito ay dadaloy papuntang hose at didiretso sa drum, kung saan doon naiipon ng tubig ulan. Dahil galing sa bubong ang tubig na kanilang naiipon mula sa ulan, ay pinapakuluan muna nila ito upang maging malinis at mainom nila ito. Kung minsan ay hindi dumadating ang ulan kaya napipilitan silang bumili ng mahal na tubig na nagmula pa sa ibang baryo o isla na pin-, ipinapadala gamit ang isang bangka. Kaya bawat patak ng ulan ay mahalaga para sa kanila. Ano nga ba ang layunin ng dokumentaryong Bawat Patak ng Ulan? Ang layunin nito ay para maipakita ang nararanasan ng mga taong salat sa pangunahing pangangailangan na tubig at ipakita din kung gaano kahirap ang kanilang gagawin o sitwasyon para lang magkara- para lang magkaroon sila ng tubig at para maipakita din kung gaano tayo kaswerte dahil nakakabili tayo ng murang tubig sa tindahan dahil sa kanilang lugar ay umaabot sa one twenty ang isang litro. Kaya kapag, kaya kapag walang dumadating na ulan, ay wala silang choice kundi bumili na lamang para mi-, maimsan ang uhaw na nararam-, na nararamdaman nila.
Nagbibigay din ito ng mensahe sa mga tao na pahalagahan ng bawat patak ng tubig na gagamitin nila at huwag sayangin dahil may mga lugar o taong salat at walang pagkukunan ng tubig sa araw-araw. Ano naman ang anyo nito? Ang anyo ng, ang anyo naman ng dokumentaryo ang aking napanood ay makatotohanang pangyayari at ipinakita dito ang talagang karanasan ng bawat tao at ito ay naakma dahil minsan ay naranasan din natin ito o ng mga tao ngayon, lalo na sa panahon ng tag-init o tagtuyot. Ang mga salita rin ito ay ginaga, ang mga salitang ginamit rin dito ay nakakapukaw ng pansin sa mga taong tagapakinig o manonood at ito ay makatotohanan. Ano naman ang estilo at o teknik ng napanood kong palabas? Ang estilo at o teknik ng napanood kong palabas ay maganda. Ang bawat anggulo ang ka- ng kamera, ang mga nakakaranas mismo ng sitwasyon ang siyang gumanap sa palabas. At naangkop ang panahong kanilang pinili dahil isinakto talaga sa panahon kung saan umulan sa islang iyon. At naipakita mismo sa kamera kung paano ang proseso ng mga tao sa pag-iimbak ng tubig ulan. Ginanap din ang, ginanap din ang palabas sa mismong tahanan ng tauhan na gumanap sa kwento. At ang panghuli ay ang uri ng karanasan na nakita ko sa dokumentaryo na Bawat Patak ng Ulan. Ano nga ba iyon? Ang uri ng karanasan na nakita ko sa dokumentaryo na Bawat Patak ng Ulan ay ang tunay na kaganapan ng mga taong salat sa tubig na nagbukas o nagpamulat sa ating isipan o ng, sa mga isipan ng mga tao na ang tubig ay isa sa mahalagang pundasyon natin sa araw-araw at hindi dapat sinasayang dahil may mga taong kagaya nila na minsan ay di sigurado kung magkakaroon ba sila ng tubig ngayon o bukas o mga sa susunod pang araw. Karanasan ding ito ay, nagbi- ay nagbigay sa atin ng aral at kaliwanagan na kailangan din natin pagtuunan ng pansin ang mga ganitong sitwasyon sa ating lipunan. Kumpara sa, kumpara sa iba ay maliit lang tong problema, pero para sa akin isa itong malaking problema na nagdudulot ng di magandang resulta sa ating lipunan at maging sa ating mamamayan na dapat solusyonan din natin. At yan po natatapos ang aking pagsusuri sa isang programang pantelebisyon na dokumentaryo na pinamagatang Bawat Patak ng Ulan, dokumentaryo ni Raffy Tima. Sana nagustuhan niyo po itong aking munting vlog at nagbigay sa atin ng aral. Muli, ako nga po si Precious Nicole J. Da- J. Daria. Maraming salamat po sa pakikinig. Paalam!